April twenty-two, twenty nineteen, nang yanigin ng magnitude six point one na lindol ang Pampanga. Kabilang sa mga istrukturang matinding naapektuhan sa paggalaw ng lupa ay ang mga lumang simbahan gaya ng Pisambang Maragul o ang Santo Rosario Parish Church sa Angeles City. Nagkaroon ng lamat ang ilang dingding at poste at mga bitak ang kisame, kaya naman naideklara itong unsafe o hindi ligtas at kinailangan sumailalim sa loob ng limang taong rehabilitasyon. At matapos ang kalahating dekada, nakumpleto na ang restoration ng simbahan. Kaya naman idinaos ang makasaysayang selebrasyon nitong Sabado, December seven, twenty twenty-four.
Event for rejoicing. It's the dedication of the church and the altar. So after uh, years of restoration, we can finally dedicate it. So we're once again so consecrating it as a place for worship. The wait is all worth it.
Pinangunahan ni Apostolic Papal Nuncio to the Philippines Charles John Brown D D ang Solemn Eucharistic Celebration and Rite of Solemn Dedication to the Church and Altar. Dumalo rin sina Archbishop Most Reverend Florentino Lavarias D D at Archbishop Emeritus Most Reverend Paciano Aniceto D D ng Archdiocese of San Fernando at si Bishop Roberto Mallari ng Diocese of San Jose, Nueva Ecija. Para sa parish priest ng Holy Rosary Parish Church na si Reverend Father Nolasco Fernandez, mahalaga ang muling pagkakaayos ng simbahan dahil ito ay itinuturing na sentro ng pakikipag-ugnayan sa Diyos.
Simbahan, church building yan ang nagpapahiwatig ng presensya ng Diyos, nagpapahiwatig ng, ng pag-ibig ng Diyos. Ito is uh, simbolo rin ng kanilang pananampalataya, uh, simbolo ng kanilang pagkakaisa.
Labis naman ang tuwa ng mananampalataya dahil muling naisaayos ang kanilang simbahan na ilang beses na rin sinubok ng panahon.
Bahay ng ating Panginoon. So kailangan talaga yung maganda siya sa labas at saka sa loob.
Masayang masaya po. Actually po ngayon, lalo na ako, E M D C ako dito, kaya tuwang-tuwa kami.
More blessings after all the trials. Siyempre, it's a trials. Pero because of our faith, uh, eto, nabuo natin siyang muli at more than that pa.
Naging hamon para sa parokya at komunidad ang rehabilitasyon na sinabayan pa ng COVID nineteen pandemic. Pero dahil sa pagkakaisa, ay napagtagumpayan ito ng mga parokyano at iba pang deboto.
Everyone had a role. Talagang young and old, rich and poor. Everyone is involved. So parang anyone can say parang I had a part in restoring our Pisamban Maragul.
Nagkaroon rin ng civic reception bilang pagsalubong sa Papal Nuncio na sinamahan naman ng kura paroko na si Father Fernandez at ni Angeles City Mayor Carmelo Lazatin Junior Ashley Punzalan, C L T V thirty-six News.